Mga guys, yun ang mga ginagawa ng pusa sa upuan ng Honda Click ko, oh. Dito natutulog, tapos kinakamot pa niya. So nasisira tuloy yung upuan, yung cover ng upuan. <clears throat> So bumili tayo ng anti-pusa, no? Cover para dito. Cover para dito sa Honda Click natin. Eh kasi sinisira ng pusa, eh, oh. Diyan natutulog tapos nagkakamot-kamot siya diyan. Napakarami na, oh. Hindi ko naman alam kung kaninong pusa yun. So titingnan natin to. Bubuksan ko para malaman natin kung pasok ba rito. So buksan na natin. Ako na guys. Anti-pusa natin. Nabili ko sa Lazada sa halagang ano to, 144 pesos. Okay. So hopefully maganda to. Buksan na natin. Galing pa na yata na Tondo to eh. <clears throat> Sa Lazada ko nabili. Okay, tingnan natin. Yun, naka-plastic oh. Wow, parang maganda oh. Anti-pusa cover para dito sa upuan. Pampa-style na rin ng Honda Click. Kasi dumadami oh. Yung pusa kasi tututulog dito eh. So, tanggalin natin, oh. Aha. Mahirap tanggalin dahil naka-plastic. Wait lang guys ah. Yun. So, tanggal na siya. Ayun. Ganyan siya oh. Oh, damit lang talaga guys. Pero ang ganda ng ano niya, label oh. Pero parang feeling ko madaling matanggal to oh. Pero yung ano niya, yung texture niya mukhang okay naman, mukhang waterproof oh. Sa loob. Ah, waterproof ito, hindi ito pinapasok ng tubig. So okay itong binigay sa akin ni seller. So yan muna natin, i-unlock muna natin yung seat. Oh, yun na. Angat na, angat na. So kabit na natin na magkaalaman na kung maganda ba kalalabasan nitong anti-pusa. <laughs> Para sa mga pusa dyan, no? Naku, ano nyo ginagawa nyo sa mga motor namin? Tulog kayo ng tulog dito.
Iangat natin. Okay. Ito pa yung libre. Libre ni Wheeltek. So, ganyan lang pala to, oh. Madali lang ikabit mga guys. Mga guys, madali lang ikabit. So, kailangan siguro pantay na pantay para maganda. So, garters lang siya, oh. Oh. So, oh, parang malaki. Ah, guys, parang malaki. O, kailangan i-ano ko pa. Batakin pa. O, ganyan talaga yan. Laki yata yung binigay sa akin, ah. Ah, guys. Malaki o ganyan talaga. Okay, sige guys. Ayan na, okay na. Okay na. Ganda na. Ganda na.